Hello mga Lods, andito naman po tayo sa panibagong vlog natin. Ngayon mga Lods ay pupuntahan natin ang Aglawa or Forbes. At ito na at palabas na nga tayo ng highway. Ito pa pala yung dadaan nating highway na papuntang Aglawa or Forbes kung tawagin mga Lods. Sikat na ang araw. Sila yung sikat ng araw dito sa ano ng Occidental Mindoro. Eh, mga kaibigan natin.
Ay.
Saan asa ka? Panaikot mo ah.
Ha? Umiikot lang.
Pati BGC, niikot mo na rin eh.
Saan ko punta ka? Cross. Parang.
Wala bang ano?
Bawal na?
Hindi. Walang nakandang pagkain. Gutom abot doon.
Ay, kailangan may pagkain dala.
Hindi ako nakapag-chat sa'yo kagabi.
Wala. Eh, sa amin na bukas na lang daw.
Pwede pa daw? Sabado di Gloria.
Pwede yun basta ano, gabi. Huwag lang mag-araw.
Gabi.
Hindi, mamayang gabi aalis.
Hapon.
Mamayang gabi.
Ha, punta.
Diyan, ikutan ko lang. Magandang pasyalan dyan.
Sagi, pakasagi.
Kasagi no.
Nakasagay sa falls, maganda. Ay, kaso iga ngayon yun.
Saan ba lakad nyo?
Wala, pauwi na. Nag-jogging lang kami.
Jogging lang kaya?
Jogging kami.
Exercise?
Dapat sumabay ka, no?
Dapat nga.
Diyan pre sa dagat, pre, dami tao ngayon.
Saan?
Sa dagat.
Dagat?
Dami.
Ay, dami dyan. Dagat.
Sige mamaya. Ispatan ko dyan mamaya.
Ano, ha?
Sige, sige.
Ingat.
Sige, ingat, ingat. Hi guys, andito na naman po tayo sa panibagong vlog natin. Ayan, mga tropa natin dito sa Occidental Mindoro. Ayan, mga nagja-jogging. Ngayon mga lods, pupunta naman natin ang ano ng Forbes. Kasi ito yung nakaraan na hindi tayo nakapunta dito. Hindi natin napasok yung ano nila. Ngayon papasyalan natin mga lods dito sa Forbes. Ayan. Tapos dito tayo. Kakanan tayo dito. Spot lang tayo dito, magandang view.
Kaya mga Lods, meron na rin pala mga street light dito sa papuntang Forbes or Aglawa. Mahaba na rin pala mga ano ng street light dito mga Lods, na siguro hindi ko alam kung hanggang dulo na kasi first time ko lang ulit makapasok dito sa tagal ng panahon na hindi ako nakapasok dito sa ano ng Aglawa or Forbes. Pero ito yung mga Lods, ito yung dinadaanan namin pag nasama ako ng tracer. Tracer ng mais at palay. Nagtatanim ng palay, dito ako dumadaan mga Lods. Ito mga Lods ay nilalakad ko lang dati.
Kaya mga lods, ito na po yung ano ng Forbes. Ayan, shoutout po sa mga kababayan natin dito sa ano ng Forbes, Aglawa. Ayan, shoutout po. Ayan, sa mga nakakakilala po sa akin dito sa Forbes, shoutout po dito sa Aglawa or Forbes kung tawagin. Ayan po yung mga bukirin dito sa ano ng Forbes mga lods. At yun na mga lods ay simentado na. Dati mga lods ay hindi pa simentado. Ngayon ay simentado na ang daan dito pa loob ng papasok <laughs> ng Forbes mga lods. Ayan, shout out sa mga taga Forbes or Aglawa. Ayan, mega mega love shout out po. Ayan, yan po yung mga nagtataas sa mga nyog. Ayan, pahingi po ng nyog ninyo. Joke lang. <laughs> Ayan, shout out po sa lahat ng mga followers, viewers natin dito sa Aglawa or Forbes kung tawagin. Ayan, shout out po. Nababaybay natin to mga lods. Dahil nandito na rin tayo sa ano ng Forbes kasi merong mga ano dito ng mga alimango. Dahil sa sobrang tagal ko na hindi nakatikim ng alimango mga lods ay magtitingin na rin tayo dito ng alimango kung saan tayo pwedeng makabili ng alimango or hipon. Mga lods, yun ang ano natin dito para matikman natin sa tagal ng panahon na hindi nakatikim ng alimango tsaka hipon. Magtatanong-tanong muna tayo dito kung saan yung may alimango.
Eh, pwede magtanong, te? Pwede magtanong? Saan dito, te, may nagbibinta po ng alimango? Saan banda dito?
Alimango. Wala. Eh, doon banda sa dulo sa mga Candelario.
Candelaria po. Sige po. Thank you po.
Sa dulo. Alimango.
Ay, alimango.
Oo.
Doon, sa kwan doon. May musong, baka marami doon.
Ah, sige po. Thank you po.
At ayun na nga mga lods, nakapag ano nga tayo, meron nga daw dito mga alimango na nahuli. Kaya ano natin, pupuntahan natin kung saan dito may mga nagbibinta ng alimango para makatikim tayo ng alimango mga lods. Ayan po pala yung mga bukirin dito sa ano ng Aglawa. Aglawa na lang mga lods ang tawag natin, hindi na Forbes, Aglawa. Ayan mga lods, ayan po yung Aglawa. Ayan po yung mga bukirin dito sa Aglawa. Alam nyo ba mga lods ay ito yung dinadaanan namin pag nasama ako ng tracer ng mais, palay. Itong dinadaanan ko mga lods ngayon. Dahil sa tagal na ng panahon na hindi ako nakapasok dito sa ano ng Forbes. Matagal ng ano, gawa ng pagkaano ko ng Manila mga lods ay matagal na ako hindi nakapasok ulit dito sa ano ng Forbes kasi madalang rin ako nakakauwi ng probinsya. Kaya shout out sa lahat ng mga followers, viewers natin dito sa Aglawa. Yan, shout out po. Yan, mga lods, hanapin na natin kung saan yung sinasabi nila ng mga alimango na pinagbibinta dito sa ano ng Forbes para makatikim man lang ulit ng alimango. Ay, at ito pala yung basketball court ng Aglawa. Dati mga lods ay sumasama rin ako dyan, lalaro ng basketball kahit di marunong. <laughs> Yan, shout out sa mga viewers natin dyan, sa mga naging kalaro ko ng basketball dati. Ang mga lods, yan po yung mga bukirin dito sa ano ng Aglawa. Ang mga tinatanim dito mga lods ay pangunahing produkto na tinatanim dito sa Occidental Mindoro, yung sa ano ng Aglawa ay mais at palay ang pangunahing produkto dito sa Occidental Mindoro, mais at palay mga lods. Itong nasa kaliwat kanan ko mga lods ay mais. Mais yan mga lods yung tinanim po nila na medyo mataas na rin.
Sir.
Pwede magtanong?
Po.
Saan dito may nagbibintang alimango?
Diretsuhin niyo to, sir. Yung daan na yan, pag ganon. Bago may nag-iisang bahay po dito sa gilid.
Sa gilid.
Oo.
Oo. Sige, sige.
Sige pa.
Thank you.
Yan, shout out kay Idol na pinagtanongan natin. Yan, shout out dito sa Aglawa. Yan, mga kakilala ko po dito. Shout out po sa mga taga Aglawa. Ang mga lods ay tingnan natin kung nandito si Alvin.
Sa gilid.
Kung nandito ngayon. Mga lods, titingnan natin makikilala pa tayo ng ating classmate. Yan, si Alvin Bori.
Sige pare. Balita.
Tingnan natin kung makilala tayo.
Saan may nagbibintang alimango dito?
Ay, dyan sa may ano.
Sa
Dyan sa Dinaluan dyan.
Dinaluan?
Oo.
Oo.
Sabado doon.
Ha?
Yung Sabado.
Anong Sabado? Ako nung ano?
Kapong ka lang yata eh.
Kahapon.
Kita online po eh.
Ay, hirap sumakay ng barko. Dami pila.
Kaya,
Ano ka nagtatrabaho? Oo. Erlan.
Hindi sila.
Isang hapon po. Ganap po ako ng ano, alimango.
Kahapon sana.
Ay, magtitingin pa ako dito kung meron po.
Diyan kay Kwan. Kay Mosong.
Mawala yan dyan.
Kay Mosong di mawala dyan.
Opo.
Pispan.
Buti nakilala mo pa ako.
Oo ah.
<laughs> Kahit nakabunit na.
Ayan, shoutout kay Alvin Bore. Ayan, nakilala tayo ng ating classmate. Kahit sa nakabunit na ako mga lods, nakilala pa rin ako.
Kel.
Ayan, shoutout sa'yo pre, Alvin Bore.
Ito yung mga lods ang ano, ilog. Yan, ilog. Ano ba, dahil ganyan mga lods, ano siya, kati siya, hindi pa napasok yung tubig. Ito mga lods dito. Ito yung mga maisan dito mga lods sa ano, sa Occidental Mindoro, yan mga maisan yan. Nung kausap ko mga lods kanina si kaya ano, kaya Orlan. Yan yun yung pinagsasamahan ko pag nag ano, yung maliit pa ako. Ito, ayan, pag nag-ano kami, titracer ng mais, ayan, mga maisan niya mga lods. Lahat ng mga ano dyan, pag tag-araw, maisan ang mga tinatanim dito. Ay, mga ano, mga maisan. Nakahanap tayo ng ano.
Ayan mga lods, makikilala kaya ako ng aking classmate din, si Philip. Ayan, si Philip mga lods.
Kilala mo pa ako? <laughs> Kamusta? Saan punta?
Oo, yun.
Dyan ang bahay mo?
Saan ano mo?
Nga ba alimango?
Diyan oh.
Ah, dito? Merong alimango dyan?
Yan ang nanghuli ng alimango.
Ah, sila? Tingin niya alimango. Kumusta na?
Ano pa rin.
Ganun pa rin. Ano, hanap alimango eh. Nakamiss ko na kumain ng alimango. Tagal hindi nakakain ng alimango. Kamahal ang alimango doon.
Ay, mahal talaga alimango dito. Aywan ko lang kung
Dito mas mura siguro. Sige, tingin muna ako pre. Alimango. Tingin lang ako. Tao po. Ayan, magandang umaga po. Magkano po ng ano, alimango?
Ay, wala. Pagkana eh.
Ah, hindi pa po. Oh.
Mahuli.
Wala kapag kana.
Oh.
Ngayon pala, may bukas pa yan.
Ah, bukas pa po ang ano na.
Napasarap na naman eh.
Sir, nakakana.
Hindi daw, nakakana.
Kaya?
Ah, ngayon pa lang po magkakana.
Diyan sa gitna, wala.
Wala rin po eh.
Kailan huli ko yan, 2 kilo tilati. Ba? 6 na piraso lang, 2 kilo tilati.
Malaki po yun, no? Maganda, malalaki.
Saan saan na alimango?
Ah, balik ano lang po, kakainin dito.
Ulam lang.
Pang-ulam lang po, pang-ulam. Hindi nakakamiss na pong kumain ng ano eh, alimango.
Saan ka pa galing?
Saan? Bahay. Pero galing ako ano, galing ako ng Manila, hindi ako nag-i-stay dito. Ang pinakamatagal na stay ko lang dito, 3 araw. Pag gantong long weekend, yan, ganito. Pero ay linggo, balik na ako.
Nag-vlog kayo, boss, no? Ano ang pangalan page nyo?
KaMotobertvlog.
Kamoto. Kailan ka pa dumating?
Nung 17, inabot nga ako ng ilang oras sa barko, ay sa ano, sa pier. Ang hirap makasakay. Dumating ako ng ano, dumating ako sa Batangas ng alas 10. Nakasakay ng barko eh, ano na, alas 6 na.
Motor lang? Nagmotor ka lang?
Oh, nagmotor lang ako.
Service road.
Ha?
Daanan mo.
Oh, service road. Tagal ng biyahe. Hindi ako nakasakay ng pang alas 3 eh. Po, ano na? Hindi na nagpapasakay kahit motor. Ganun na lang po, pag ano, balik na lang po. Lex.
Kaya ka naman mamaya ka mga alas 4.
Sige po, sige po.
Makakabili.
Apo. Sige po, thank you po.
Bukas?
Ha?
Bukas.
Bukas na? Sigurado na.
Diba?
Sige, Lex. Maraming salamat. May daan pa rin ba dyan?
Ano na yan? Pa end dyan? Sa ano?
Try ko nga pasyalan. Magandang view dyan, di ba? Maganda yung view. Ikutan ko nga saglit. Sige po.
Mga lods, walang alimango, gawa ng hindi nakapagkana. Ito mga lods, ito yung dinadaanan namin pag nasama ko ng tracer ng mais, palay. Kasi yung bata ko mga lods, mahilig ako sumama sa mga lalo pag pinagkakakitaan. Siyempre yung pinagkakitaan na legal. Sumasama ako ng lukan, manghuli ng lukan, manghuli ng isda. Sama ko tracer, palay, tracer ng palay, mais. Yan, ito yung area na dinadaanan namin pag sumasama ako ng tracer ng mais, palay. Spot lang tayo ng magandang mga view dito mga lods.
Ito ay mga ano na to mga lods, mga bukirin na, maluang na bukirin, maluang na mga bukid dito sa ano ng Aglawa. Puros ang tanim dito mga lods ay mga mais at palay din. Ay mga nyog. Nandito malapit. Ito mga lods na sa kaliwa ko mga lods ay yan yung ilog. Diyan po yung mga mararaming mga lukan. Pag nanguha ng lukan, mga kakana ng mga lambat na panghuli ng isda.
Hello. Balita pre.
Hey. <laughs> Kagaling.
Diyan nagtingin na lang alimango.
Ah.
Wala man daw ano, wala man daw kana.
Wala pa. Ba't ilang kilo na?
Ha?
Ilang kilo?
Kahit may 1 kilo.
Pupunta sa tatay doon, parang may alimango na huli.
Ah, check ako.
Oo.
Baka meron.
Pasok ka doon.
Ah, sige, sige.
Sige pre.
Ah, sige. <laughs>
Makatikim man lang alimango ulit. Tagal na din nakakakain ng alimango.
Oo.
Sige pre.
Ingat.
Sige, ingat din. Mga tropa ko, kumpare ko dito. Mga tropa ko dito sa Occidental Mindoro. Sige pre, wala daw, hindi daw nakapagkana.
Ayun lang, basta na lang.
Yan. Tinignan lang ako dito. Meron daw dito eh. Sige pre. Walang ken? Hindi daw nakapag ano, hindi daw nakapag kana at napatagay daw. <laughs> Ikot-ikotan ko muna itong mga ano dito. Vlog-vlog ba? Sige pre. Mga maisan. Mga sumalawak na maisan dito. Ayun o. Mga maisan. Yung mga malawak na maisan dito sa ano. Malawak na maisan dito. Ano ito ba doon? Alimango. Saan dito yun? Sa kabila. Candelaria. Candelario. Ito ba yun? Tao po. Pre. Dito yun ano, bibinta ng alimango? Dito? Tingnan. Meron kaya dyan? Meron?
Awan ko lang kung mayroon. Pagkulan.
Kamusta pre?
Yan mga lods, <laughs> hindi ako nakikilala ng aking classmate dahil nakabulit ako. Kaya inaalam niya kung sino ako. Dahil hindi niya ako nakikilala dahil nakabunit ako mga lods, tatanggalin ko na lang ang aking bunit para makilala ko ng aking classmate. Ako lang ito classmate, yung dating classmate mo na pogi. <laughs> Charing!
Ha?
Dadalawang piraso. Hipo, nakasama.
Sige po, kunin ko.
Bibili natin. Kita. Sandaan pala to. Sige pala.
O sige po, kunin ko na po yan.
Yan mga lods, nakatagpo rin tayo ng alimango. Hindi lang alimango mga lods ay kayapaan tsaka hipon. Kaya sulit ang punta natin dito sa Aglawa at nakaano tayo ng alimango.
Nga sana yan. Buti naabutan mo ako.
Ay, may order po. Sige po, thank you po. Mga lods, ano na tayo ng alimango. Ito na, meron na. Nakakuha na ako.
Patikim ko na rin.
Kakatikim na rin ng alimango sa tagal-tagal.
Sige, ari papa, tinapon niyo walas tambo.
Manila ka na naglagay.
Oo, madalang ako makakauwi dito. Ang pinakamatagal ko lang na uwi ko, ito lang. Kasi long weekend eh. Kasi nauwi ako dito, minsan 2 araw lang ako, balik na ako agad ng Manila. Oo.
Kapon malalaki.
Kakapon.
Ako na huli ni Lolo.
Pero okay na to, may kasama nga naman hipon. Tagal ng mga hindi nakakatikim ng mga ano, seafoods. Thank you po. Thank you po. Sige pre. Sige pre.
Nga mga lods, shout out sa mga kaibigan natin dito sa Aglawa. Yung mga naging, yung iba kasi mga lods, maging kasama ko sila sa tracer, yung bata ko. Sumasama ko sa tracer mga lods. Yan, palabas na tayo ng ano tayo ng highway na mga lods. Pabalik na tayo ng bahay para ipaluto ang alimango. Ayan mga lods, nakita ko si Nico, yung tropa natin dito sa Aglawa. Tawagin natin, ipaprank natin. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. <laughs>
Ako po'y naniningil ng kuryente.
Po?
Ako po'y naniningil ng kuryente.
Naniningil ang kuryente?
Oo.
Oo.
Kamusta?
Ayop.
<laughs> Kamusta pre?
Basta. Ayos lang. Ang galing?
Hindi, pumili ng ano, alimango, tsaka sugpo.
Kanino?
Eh, miss ko nang kumain ng mga sugpo eh.
Saan ako bumili?
Dito.
Ah. Kala ko sino.
<laughs>
Hindi kita nakilala, pre, ah. Kaya dumating?
Anong ano lang, nung 17. Dito lang.
Ah. Oo.
Saglit lang naman ako dito, balik na rin ulit ako Manila. Hindi ako nakakapagtagal dito, hindi ako nakakapag-stay.
Dito?
Kala ko sino.
<laughs> Naniningil ng kuryente. <laughs> Sige pre. Sige pre. Salamat.
Ayan, shout out kay Nico na i-prank natin. Hindi ko alam kung sasabihin ko kaya nag-ano na ako na maniningil ng kuryente mga lods. <laughs> Shout out sa'yo pre, shout out. Ayan mga lods, para labas na tayo. Ayan, shout out sa mga kababayan natin dito sa Occidental Mindoro, dito sa Aglawa. Ayan, shout out po. Mega mega love shout out po. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana nagustuhan nyo ang aking video mga lods. Ayan, God bless everyone.